Yon mga lodi, so what's up? Ngayon lang tayo makapag-update. So yun oh. Alright, nasa likod natin si Mayon Magayon, ang Mayon Volcano. Alright, so paanan lang ang nakikita natin oh, mga lodi. Yun oh, si Mayon Magayon. Alright, Mayon Magayon. So napakaganda talaga mga lodi. So yun, mamaya mas malapit tayo sa kanya. So maulap. Alright, siyempre uh, dumaan muna kami dito sa Daraga. Alright. Yun. Yun mga lodi. Yun. Alright, so yun, nilak muna natin ang ating door. Alright, siyempre punta muna tayo dito sa ano, uh, simbahan mga lodi. Alright, simbahan. Yun mga lodi, so natapos na tayo magano ng prayer yun sa mga saints. So nandito na kami sa labas mga lodi. Ito yung uh, commuter van. Ayun mga lodi, ang Mayon. Napakamaganda ng Mayon Magayon mga lodi. So ayun, dalawang van tayo puno. Ayun yung mga kasama natin. Siyempre nagpi-picture picture pa. So mainit. Alright, mainit. So yun, mamaya siyempre uh, bago gumala mga lodi, uh, daan muna tayo dito. Uh, Daraga Church. Alright, the church. So mainit ang panahon. So maghanap tayo muna sunshades. So nasaan na yung ating mga pasahero? Nawala na.
Nay, tingin kanila.
<coughs> Excuse me. Ayun, nagpipicture pa. <coughs> Excuse me po. So mamaya mga lodi, so lalapit tayo dyan dahil may mag-ano, ano tayo, mag-ano sila, mag A T V. So doon kami sa Cagsawa. Alright, so mas mala, mas magiging malapit tayo sa Mayon Magayon mga lodi. So napaka-bless ng ano to, araw na to, Holy Friday. So isa na namang uh, historical church ang ating nabisita. Nasa taas pala ito, nasa tuktok ng bundok, uh, Daraga Church. Alright, so Patanghali na pala. So good morning, good morning sa mga bumabakbak dyan kahit Holy Week ngayon mga lodi. So ride safe, keep safe at stay safe kayo dyan mga lodi. Alright. So bibisitahin natin. Punta tayo sa malapit sa ating uh, sasakyan na. Alright. Yun. Lapit tayo doon sa ating uh, kay commuter. So buti naman di at uh, ano, hindi gaanong maraming sasakyan at uh, meron pang natirang parking mga lodi. Alright. Siyempre buksan natin ang ano para buksan natin at para malamig kasi napakainit. Okay. Palusong kasi ito mga lodi kaya nilagyan natin ng for safety purposes, nilagyan natin siya ng kalso kasi palusong siya mga lodi. Ah, delikado, may handbrake naman to kaya lang nakasagad na kasi ang handbrake nito. So yan, paandarin na natin natin para pagpasok nila ah, hindi na masyadong ah, mainit. Yun. Alright. Uh, lodi, so antayin na lang natin yan sila. Singaw na natin. Alright. Yun mga lodi, so dito na kami, papunta na kami sa Hoyop Hoyopan Cave. Yun, dito sa Albay. Yung mga pasahero namin yun na. Nasa unahan na. Alright. So Hoyop Hoyopan. So may konting trailings tayo dito mga lodi. Alright, first time din ng lodi nyo mapupuntahan to. Alright. Entrance ng Hoyop Hoyopan. Souvenir item. Sili tsaka pili. Ha?
ten pesos ang saro.
Eh, sa sili. Tapos pili. Maya na lang paglabas namin. Yun. Alright. Ah, keychain. Baka makalimutan ko rin eh. Bumili tayo mga lodi ng souvenir item natin. Seven.
Ha? four, five, walo.
six, seven, eight po.
Yun.
Magkano sa nito?
Alright. So, tama-tama. Meron tayo pa din natin makalimutan mamaya. So, nagdi-discuss na mga lodi yung aming guide. Alright. Let's go.
Sabihin mo, i-search niya, Kawalig Albay, Hoyop Hoyopan.
Kaya pala may helmet. Makaiputan ka ng ano, paniki. May bats yan dyan.
Ayun. Mamaya. Papa, ay, papa, ano?
Alright.
Altar ko pamaya.
Yun.
Cave ng World War Two ay nasa taas o dito sila dumadaan po. Yan, yung bilog na yan. Kasi yan, close pa yan ng lupa o ng bato. Ah, natatakpan pa yan. Ah, yung pamamaraan po, ma'am, sir, ng mga Hentilyo, ng mga Pilipino para makapasok sila dito sa loob ng kuweba o makababa, gumagamit po sila ng bamboo ladder o katulad ng baging na yan, yung ginamit nila.
Welcome.
Yan, kasi yung baging na yan, ma'am, matibay na matibay yan, hindi yan basta-basta mapuputol. Kahit mga two hundred kilos, kayang-kaya po yan.
Ah, yung baging.
Ah, gusto niyo makita yung ebidensya, ayun po, oh. Kung wala po yung baging na yan, yung punong kahoy, babagsak na, ah, di ba? Ang tibay ng baging. Kaya ma'am, mamaya, pwede kayo dyan mag-swim. Paglabas na ng tubig. Okay. Ah, ma'am, sir, yung tour pa lang po natin, ah, hanggang second floor lang po tayo.
Oo nga naman, oh. Baging na sampayan ng puno.
Dito tayo sa unang palapag, saka ikatlong palapag. Kasi hindi po yun open sa public. Kaya po hindi inopen po yung unang palapag nito kasi yun po ang pinaka-delikado. Kasi pag umuulan po, napupuno yun ng tubig kasi daanan lang po ng tubig. Pero may mga pumapasok po doon kapag summer lang. Kasi pag summer, syempre hindi uulan. Kaya walang tubig po. Ah, maulan-ulan po kami, kako naman, may tubig po doon. Tapos, ah, okay,
Eh, ba't di niya nung sa amin?
<laughs>
ah, saka nga po ma'am sir, ah, yung mga pumapasok sa ilalim po nito, hindi naman mga turista, mga taga rito lang. Kasi bawal nga po ma'am. Kaso, pag pinapasok naman yung ilalim nito, inaabot naman po ng onse oras, ganun katagal. Kasi puro gapang lang po. Kasi daan na lang nga ng tubig. Kaya hindi inopen sa public. Okay. Ah, yung ikatlong palapag naman po ma'am sir, ituturo ko naman sa inyo entrance kasi nasa loob po siya.
Ito ba? Ito lang gamit nila.
Ah, ma'am sir, ah, pwede, pwede po gamitin yung mga flashlight ma'am cellphone na po.
Gilid lang tayo.
Kasi dati po ma'am sir, yung gamit nila po, kaso pinaalis naman na ng D E N R kasi bawal po sila.
Search niyo muna, magbaging muna kayo dito habang ito po, baging.
Ah, may ilaw pa.
Swing muna kayo dyan. Sa lechon po to.
Bawal ilaw?
Dati talaga may, pwede po, pwede yan. Kaso may violation nga ng D E N R ng mga tao Kasi bawal po ilaw sa loob ng kuweba para yung Kuweba, overserve po siya.
Oh, yan dati yung entrance. Yung bilog na po yan. Yan dati yung pinaka-main entrance. Pagbaging muna kayo dito.
Tapos yung mga bats, baka daw umalis kasi yung mga bats sanay po siya sa madilim, ayaw nila sa maliwanag. Pero ganito yan, ma'am sir, ah, may buwan pong marami yung bats dito, may buwan ako. Kapag buwan po ng tag-ulan, mas marami po yung bats dito sa loob ng kuweba. Pero pag buwan ng tag-init po, konti. Bakit po? Kasi pag tag-init, pwede silang lumabas kasi hindi sila mababasa. Saka pwede silang magtago sa ilalim. Pero pag tag-ulan, hindi pwede kasi hindi sila nagtago sa ilalim. Ah, yung haba pala ma'am sir ng cave, nasa four hundred thirty-five meters po siya. Kaya yung tour po natin dito, abot po tayo ng thirty to forty-five minutes. So isang oras po yan. O kaya isang oras kasi may picture-picture pa po kayo sa loob. Pag magpapapicture po pala kayo sa loob ng kuweba, pahiram lang po ako ng camera niyo kung ako na yung mag-picture sa inyo. Ulit ah, hiram lang po kasi pantagal. Okay, sige po, tuloy po tayo. Ma'am, hindi ko pa makalimutan na. Inabot po ma'am sir ng public
Okay mga lodi, so the journey is begin. Alright.
Sir, entrance na ikatlong ay, ito, pataas po sa ma'am sir. Yan, yung daanan. Yan. Ah, ma'am sir, yung mga nakakapasok na lang sa ikatlong palapag, mga bata na lang po. Kasi ganito po yan, ah. Yung entrance po kasi niya, ma'am sir, ay lumiit po siya. Lumiit po siya. Kasi yung bato na yan, lumalaki ng lumalaki po. Yung tinatawag na limestone o buhay na bato po. Ah, yan po. Yan. Kaya sa tagal ng panahon, mag-close po siya. Okay, ayos na. Ah, dito naman po sa kabila, dito po, tingin, nakikita niyo yung matutulis na yung bumapatak na tubig. Yan po ma'am sir, yung tinatawag na stalactite. Kaya tinawag na stalactite, C stand for ceiling naman. Yung tubig naman, calcite mineral. Galing naman po yan sa ulan o kaya sa mga ugat ng punong kahoy. Ah, yung tubig na pupunta sa baba, ito naman yung nabubuo, yung tinatawag na stalagmite naman po. Kaya po ma'am sir, tinawag na stalagmite, Uh, G stand for ground naman. Calcite deposit na yan kasi dyan ang naipot yung, naiipon yung calcite mineral. Yung pagtubo naman niya, pataas naman po. Ah, yung tubig nga po pwedeng inumin kasi minerals o malinis na po siya kasi napipilter naman siya ng limestone ng ba- o ng bato. Pero ma'am sir, hindi po namin nirecommend ang inumin. Baka kasi pag ininom nyo, iba yung mainom nyo. Alam nyo kung ano, yung ihi ng ahas. Yan, po. Ah, yung stalactite, stalagmite, magdudugtong po yan katulad po nito. Nagdugtong na po sila. Ang tawag po dyan, ma'am sir, ay column o pillar. O siya nagiging pilyo o poste ng kuweba. Kaya sa tagal ng panahon po, ma'am sir, yung cave magsasara. Pero mga million o billion years po. Kasi yung pagtubo po ay depende sa tubig. O kaya minsan nga po, inaabot po siya ng one hundred years. One.
So yun. Alright, so nasa loob na tayo ng cave.
Okay, sige, next.
Yun.
Sige po, next. Tingin sa picture.
Ah, may tao din doon.
Okay. Sige, ma'am.
Meron dyan, meron dyan.
Pa-picture na rin tayo paakyat. Lahat tayo.
Oh, meron dyan mamaya. Oo.
Okay, sige po.
Next na po eh.
Hmm, parang Mama Mary.
Pa, di ba dyan sa harap si Moses naman siya. Pero pag nandito naman sa kabilang side, iba naman yung mai-imagine nyo dyan. Para na po siyang si Santa Claus po. Ito po yung ulo, yung balbas po niya, yung damit. Kabila. Dito kasi siya nakaharap. Okay, sige po, diretso po tayo. Ah, ma'am sir, yung hagdan, yung hagdan, tsaka tulay, para yung dyan sa tayo dadaan ay man-made. Gawa po yan sa ulo ha. Pero dati po ma'am sir, ganito yung daanan. Kapag tawag po dyan ay tabag. Dito sa
Ayun, oh. So nakikita ba mga lodi na doon sa pinakagitna yung mga bats natutulog?
Ah, kaya tinawag na insect bat, puro insect po, insect lang po.
Ayun.
Sa Tagalog, ang tawag dyan, kulapni. Sa amin, paniki.
Tutulog.
Tapos mga ah, paniki po dyan, wala po dyan. Dito po tayo dadaan. Ah, ma'am sir, pag maglalakad po kayo, dahan-dahan lang, tapos tingin po kayo sa baba. Baka maapakan niyo po yung mga stalagmite. Stalagmite po sa baba, yan, tulad niya na. Ang edad niya po ay nasa fifty-four years old na po yan. Kasi ginawa po ito, nineteen seventy. Yan yung stalagmite na yan po. Okay, sige, diretso po tayo. Pababa po tayo. Ingat, dahan-dahan lang po tayo ha.
Ayun, papasok na tayo mga lodi. Ah, paikot siya doon. So papasok kami mga lodi. Ah, parang paikot siya dyan, lalabas mga lodi. Oh. Alright. Nandun na sila. Ayun, paikot. So may tubig. So kalamig na tubig na yan, malamang.
May water.
Damsel. Napanood niyo yung ano, kuya? Di ba? Ganito siya, di ba?
Yung
Kaya yung mga ano na to,
damsel, ano?
napanood mo, kuya? Di ba?
Hmm. Tsaka yung mga, oh, ganito, may kwento yon yung sa, yung dragon na pinangakuan.
Nakalusot siya sa mga ano, may kwento rin yun.
So, hindi tumitigil yung pag-aalay. Di ba?
Ginawa na rin.
Siya yung nakapagpaamo dun sa ano kasi siya yung brave. Kasi yung dragon pala niloko lang din. Yun. So, dito pala mga lodi, uh, ingat-ingat din sa paglalakad kasi yung mga namumuong stalactite, stalagmite, uh, pag napakan mo, mamatay siya. Yung mga ganun mga lodi, oh. Alright, kaya ginawa lang ang daanan. May water. Pag umuulan mga lodi, dumadami ang tubig. Yun. Lusot na tayo. Lusot, lusot sa masikip. Kasya. Yun, yun. Yeah. May daanan pa rin masakit dyan.
Ito, ito yung pinutol.
Ha?
Oh, ito yung pinutol.
Hmm.
Hindi, wala. Ninakaw lang nila.
Ah, binawasan.
Bakit, kuya?
Gusto na siguro pag-aralan kung anong
Remembrance.
Kung ano kung
nito.
Ito putol din eh, oh.
Curious bakit maganda yung mga
Curious siya. Ito putol din.
Ano, may may moist siya.
Meron talaga, may buhay talaga siya, may tubig sa loob.
Eh, natutulo na po.
Sabi ko, Sen, Sen, sabi ko, kasya ka ne?
Ah, sorry.
Kasya ka, kasya ako.
<laughs>
Takot na takot na si ate.
So, yan lang pala iingatan kasi yung mga yun, no? Kaya naka-hard hat mga lodi kasi to.
Saan?
Yun, delikado sa ulo.
Hindi, pumasok kasi kay naisip niya di daw siya kasya. Huwag ka nang mapak sa bato, Teo.
Ay, bawal daw?
Hindi, para hindi na madulas.
Oh?
Pwede pa umal alisin yung
Wag, wag, safe. Ano mo yan?
Ay, mahirap dito, mahirap.
Sila. Mahirap dito sila.
May dalawa ako dito kasama mga big boy.
Kaya, nakakatakot.
Kasya yan. Sa Sagada nga, mas maliit pa dyan.
Ay, diba dapat tapyasan? Para magkasya. Oo, tagi side ka, Kia. Side side.
Silip pa lang, silip pa may bumulaga sa'yo, bulaga.
Oh, side.
Hindi, yun nga yung hinahanap ko.
<laughs>
Yung bubulaga.
Kaya nga kanina pa ako sumisilip.
Oh my God, Sel.
Ayan, gapang ang abot mo dyan, oh. Sa butas na yan.
Kaya mga tagilid po, dahan lang po.
Yan, oh. Alright. Ah, meron siyang daanan.
Okay, sige.
Gapang lang talaga.
Ay, nako!
Yun, moment of truth.
Tuhod na lang.
Wala na po eh, full storage.
Alright.
Matanda na ito.
Ingat niyo po, sir.
Mahina na.
Okay, kasama niyo po sir, sir.
Alright.
Matanda na.
Kasama niyo sir, sir.
Ah.
Mahina na ang kuya ko.
Okay. Okay, sige po.
Dili na kaya.
Ayun, ito nang ano pala.
Po, na full storage na po.
Labasan.
Kanino tong camera?
Na full storage na.
Pwede ako mawak.
Yun, palabas na kami.
Yan, okay po.
Mga lodi. So, meron din palang hagdanan dito.
Ah, ma'am sir, baka sabihin niyo tapos na yung tour, hindi pala po tayo nag-tour.
Magdi-disco pa tayo.
Okay, sige, mama, dito muna ah, kasi dito ituturo ko sa inyo yung tinatawag na Nazarene.
Alright, so yun.
Yung nakita niyo dun sa tarpaulin. Ito po siya, oh, dito siya nakapwesto.
Ah, ito.
Ito po mama, ito yung Nazarene.
Titingnan lang naman ba?
Et, ito po, oh, ba't kasi, <laughs> ba't kasi una-una na kayo? Yan. Ito po, ah, sabi ko di ba sa inyo, hintayin.
Nasisi tuloy.
<laughs>
Hintayin niyo, hintayin niyo. Hindi, okay lang po, okay lang po, mama. Okay. Ito po ah, yung ulo tapos yung krus sa dala-dala po niya. Ayan. Yung kulay green na yan, yung Nazarene.
Pakita ko na lang sa inyo dyan.
Ayun.
Okay po.
Pasa-pasa.
Okay, sige po, pwede na packet po. Okay, sige.
Akit na.
Oh, pakyat.
Okay, sige po. Pumunta tayo.
Pakyat na tayo mga lodi. Alright.
Sa sarili ko. Sabi nga nila, fix yourself first.
Ah, kung pinagpawisan kayo, napagod kayo sa pag-akyat, diyan mawawala nyo kasi napakalamig po dyan.
Joke lang.
Diyan na tumatagos yung hangin. Yun. Ngayon, ibig sabihin ng hangin. Ay, di ma'am, siguro number three kasi malakas na eh. Ayan. Okay. Ah. Ah, ah, ma'am sir, yung hangin po ay galing
So, yun.
sa po.
Buti na lang nagsapatos tayo, mga lodi, kasi may trailings.
Ah, pag dito tumatagos o lumalabas yung hangin, ibig sabihin po ng summer o tag-ulan po. Kasi pag tagulan po, nagpapalit naman yung hangin. Dito po siya po, yung pinaka
Game. Okay, ready?
So, ah, mapapansin niyo po ma'am, sir, pag nandun na yung isang tao namatay, pinapasok po
One.
Ayan pala, buto yan siya.
sa tabi niya yung kaya ganun daw po, para yung kaluluwa pumunta sa
Eh, yan o, yun o. Ito. Nasa bato, nakadikit.
Siyempre, sa tagal ng panahon, matatabunan siya.
Yung skull para nandun.
Kaya
Parang ribs eh.
ayon nga sa mga archaeologists, tataka eh, kasi walang mga albularyo pumunta eh. Dati marami po nung nakaraang taon, nakaraang taon po ma'am eh. Kumukuha sila ng tubig dyan, tapos yung tubig na kinuha nila ay ginagamit po nilang panghilot o panggamot po.
Oh, kuha tayo.
Ngayon wala po eh. Okay, sige, try niyo po magmano. Huwag niyo nang hinahawakan yung kamay ha, baka kailangan ko pataas. Hindi ako pa. Okay, mano po.
Wish ano to?
Ay, hindi ko na kayo. Okay, sige po. Dahan lang po ah. Okay, sige po. Dahan lang po.
So yung mga lodi ito, dance floor pala to. Itong bilog na to. Kaya dance dance na sila. Uh, dance floor! <laughs> Ay, spider. So malapit na. Yan na yata ang lagusan. Yun. Oops.
Baka mapasuyo pa ma'am. Kaya natin. I-try mo. Ah, sige ma'am. Ah, gusto niyo ma'am, ikaw muna.
<laughs>
Okay, sige. Sorry. Okay, sige po. Sino gusto mo? Okay, try, try. Ikaw na. Baka muna baka masira yung cellphone.
Paglabas pala ng Hoy Hoyopan Cave mga lodi. So nandiyan si Mayon. So hindi nagtago. So hindi nagpakita si Mayon kasi ayun, oh, maulap. Alright, so naiwan na tayo. Nandun na ang ating mga kasama. Alright, nandun na sa dulo. Yun, alright.
Ibig sabihin, mataas pala yung tubig. Grabe naman.
Ganyan talaga yung forma ng ano eh, ano, limestone, yung alon ng dagat, ganyan.
Oo. Ibig sabihin, baha pala yun hanggang doon.
Yun, alright.
Dati. Grabe naman.
Yun. Yung mga lodi, so nantay lang namin, namin eh. So nagsi-C R pa yung iba. Tapos uh, alright, so pinandar na natin si Grandia Commuter para medyo malamig na mga lodi. Okay. Uh, lunch time naman mga lodi. So sa Kamalig daw, sa Kamalig. So yung pala ito mga lo lodi, Kutmon, Kamalig, Albay na rin pala ito. Yung sa Hoyop Hoyopan Cave. Okay, right. So keep safe, drive safe, drive safe mga lodi. Mga lodi, so tapos na tayong uh, mag-lunch. So dito pala tayo kami nag-lunch mga lodi, so nabubulol tayo. Litz Special Pinangat in Pilinat Candy. Yun, alright. So ayan yan siya. Alright.